Kung nagmamaneho ka, alam mo na isa sa madalas na itanong ay kung saan ang pinakamalayo mong na-drive. Para sa iba kasi ito ay basihan ng kakayahan, hindi lamang sa pagmamaneho, kundi pati sa pagpaplano ng ruta mo. Siyempre kasama na din sa risk ng long drive ay yung posibilidad na ikaw ay masiraan ng sasakyan. Kaya mo bang magpalit ng gulong pag na-flat? Nandyan din yung kakayahan mong mag-focus sa kalsada habang nilalabanan ng antok at marami pang iba. Kaya kung nakapag-long drive ka na, plus points ito sa kakayahan mong magmaneho. Para sa iba, maituturing kang mahusay kung nagawa mo ito ng tama. Ang buhay ay maaari ding ituring na parang isang mahabang biyahe, isang long drive. Kailangan pag-isipan ang destinasyon, ihanda ang sarili at planuhin kung alin ang dadaanan. Maraming panahon ang nasasayang kung kulang sa plano ang biyahe. Minsan paubos na gasolina mo, tapos wala ka pang matanaw na pwedeng pakargahan. Minsan may pamalit kang gulong pero flat din. Maraming buhay ang nasasayang dahil walang maliwanag na destinasyon at hindi inaalam ang daan na dapat daanan. Kaya minsan, tumatakbo na walang tiyak na puntirya. May kaabalahan pero walang tiyak na patutunguhan. Ang masaklap pa, pag ganito ang takbo ng buhay, pag nagbalik tanaw ka na sa mga lumipas na panahon, eh mapupuno ka na lang ng panghihinayang sa mga panahong nagdaan. May layunin ng Diyos sa ating buhay at responsibilidad natin na iayon ang takbo ng ating buhay sa kanyang layunin. Ang mga prinsipyo at layunin na gagabay sa buhay ay ipinahayag sa atin sa Biblia. Ang bahagi natin ay isabuhay ang mga ito. Ang sabi ng Bible, pag-isipan mong mabuti ang iyong mga gagawin upang magtagumpay ka. Mahalaga sa isang taong pag-isipan ang tinatakbo ng kanyang buhay at ang suriin ito sang-ayon sa pahayag at kalooban ng Diyos. Ang pagtitiyak na ang bawat hakbang ay ayon sa nais ng Diyos ay paraan upang mamuhay ng husto at wasto. Isang buhay na hindi pagsisisihan, isang buhay na tunay na makabuluhan. Kung paanong sa biyahe ay may nasisiraan at may hindi nakakarating sa dapat paroonan, ganoon din sa buhay. Naway ang pagtatapos ng taon ay magpaalala sa bawat isa na ang panahon at pagkakataon ay may hangganan. Kung may pagkukulang ka noon, hindi pa huli ang lahat upang muling iayon ang iyong buhay sa landas na nais ng Diyos para sa iyo. Minsan ang mga problemang nararanasan mo sa pagmamaneho ay magpapalalim sa iyong kakayahan sa pagmamaneho. Ganon din sa buhay. Ang mga problema ay hindi nangangahulugan na pagtatapos na ng biyahe ng buhay. Maaari pang ang bahagi ito ng mahalagang pagkatuto na sa iyo ay magpapalago. Asa ka pa?